Mamen! Oh, mamen, kala mo ha, tumiwalag na ako sa Munggo Gang. Sabi ko nga sa inyo, hinding-hindi ako titiwalag dyan. Hindi ko lang magawang tuwing Biyernes, mamen, baka magsawa kayo. Pero tignan nyo naman yung munggo natin ngayon, mamen. Kung ano yung napinost ko kanina, yan nga ang talagang ginawa ko, kaya medyo na late. Pinalambot ko pa, mamen. Munggo na may tuwalya, mamen. Kaya naman, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Mamen, super basic lang talaga din ang tirada dito. Yun nga lang, mas matagal kasi palambutin talaga yan. So, ang unang gagawin ko dyan, mamen, pakukuluan ko ng 10 minuto sa asin, paminta at dahon ng laurel. Bakit ko ginawa yan, mamen? Hiniwa-hiwa ko na nga rin kasi medyo may anggo yan. Kaya yung unang kulo niya na 10 minuto, eh, di-discard natin yan, mamen, para mabango-bango siya. Talagang nakakagutom, mamen. O, sunod naman ang gagawin natin dyan, pagka-discard natin yung pinagkuluan, eh, palalambutin natin yan. Pero syempre, naalala ko, may pasalubong nga pala ako sa anak ko, mamen. Ayan. Favorite niya yan, whale. Kaya <laughs> binigay ko muna. O, ayan, o, palambutin naman natin siya, pero wag todo lambot kasi mamaya gigisay natin yan kasabay ng munggo. Kaya sabay na sila lalambot. So, yan, papakuluan ko lang muna siya ng 20 minutes. So, ipe-pressure cooker ko siya para mas mabilis. Kung wala kang pressure cooker, palambutin mo lang ng bahagya, mamen. O habang pinapalambot natin yan, syempre, niready ko na rin yung ibang mga ilalagay natin. Yan, naglagay ako ng ampalaya. Syempre, panggisa natin, bawang, sibuyas, at kamatis, mamen. Kung may bagoong ka, maglagay ka rin. Yung ampalaya, nilagyan ko lang yan ng asin, mamen, isang dakot. Pero after 5 minutes, banlawan nyo rin. Panbawas pait yan, mamen. O yan, bawang, aromatics natin. Tapos sabi ko nga, maglalagay din tayo ng onion. Bahala ka na, pula o puti. Diskarte mo na yan, mamen, kahit ano, pwedeng pwede. Walang pipigil sa'yo dyan sa kusina mo. Ayan, tapos kamatis, iisa nga lang, pero maganda dyan, mga tatlo, mamen. O yan, tas siling green na rin, ready ko na. O ito na, simulan na natin. Yan, sakto na after 20 minutes. Ayan, pasingawin na natin. Ingat kayo pag di kayo marunong mag pressure cook, mamen. Checkin nyo muna sa YouTube ha, baka matalinsikan kayo niyan. O ito, strain lang natin pero yung sabaw niyan, wag nyo na itapon kasi pangsasabaw na natin mamaya yan. Pero dyan na rin ako maggigisa, mamen. O yan na nga, maglagay lang tayo ng oil of your choice. Ang ginagamit ko dyan, canola oil. Tapos mag-isa na tayo, inuna ko yung sibuyas kasi hindi ko naman kailangan ng tostadong bawang. At nung lumabas na yung mga natural juices ng sibuyas, mamen, nilagay ko na yung bawang. O nga pala, salamat sa mga bagong followers natin. Ang dami na dagdag ngayong nakaraang linggo. Umabot ng 13,000 at syempre sa mga dating followers, super thank you sa inyo, mamen. Kung wala kayo, wala yung mamen nyo. Ayan, naglagay din ako ng isang kutsarang bagoong na hilaw yung nalagay ko, mamen. Pero walang problema yan. Timplahan nyo na lang kung gusto nyo. Ayan, tapos lagay na natin yung ating tuwalya na hindi pa naman kalambutan. Pero sakto na yan pag lumambot yung munggo. Ayan, o, ginisa ko rin yung munggo. Pag lumambot yung munggo, mamen, malambot na rin yung tuwalyang yan. Kaya kataon na yan, onting gisa lang. At sasabawan na natin yan. Lagay natin yung pinagkuluan kanina at dagdagan nyo ng criminal water, mamen. Onting halo lang. At lagyan nyo ng pork cube o beef cube o chicken cube. Bahala ka na, siyempre, tuwalya yan.
Okay na yung beef cube sa akin, mamen, pero diskarte mo nga yan. O yan, pinressure cook ko lang another 20 minutes para siguradong malambot at pumutok na yung munggo. Jaran! <laughs> O, di ba? Ganyan lang yan, mamen. O, pag medyo naanuhan ng tubig, nakulangan ka, dagdagan mo. At antayin mo lang kumulo. Nilagay ko na rin yung siling green. Maganda dyan, mga anim na siling green, mamen. Kaya lang may batang kakain kasi dito, kaya hindi ko dinamihan. At syempre, yung ampalaya na binabad natin ng 5 minutes sa asin at tubig, binanlawan ko. Sinama ko na rin dyan, mamen. Hindi pa tapos dyan. Pagkatikim mo niyan, timplahan mo na. Ayan, dyan magtatapos yan. Yan ang huling laygo na lalagay natin. Yan ang paborito ko. Dahon ng ampalaya, mamen. Kaya titirahin ko na to. Paano, mamen? Rapsa! Mamen!